Taking the time to be with um, we will spend months uh, to uh, copy uh, with our
Matagumpay ang grand opening ng Q P P H Cafe na pinangungunahan ng mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunez. Sina Maja at Rambo ay isa sa may-ari ng Q P P H.
Thank you guys for, ano, for your time. Uh, we really appreciate it. And um, ano, please help us spread uh, yung news.
Kasama nila sa ribbon cutting ang iba pa nilang partnership ng naturang cafe. At bago pa man simulan ang ribbon cutting, nagkaroon muna ng pa-blessing mula sa pare.
God's blessing for this endeavor. God bless them, saying, fertile and multiple.
Sa harap ng shop, makikitang nakahilera ang lahat ng mga co-owner ng naturang cafe para sabay-sabay sila mag-cut ng ribbon.
Three, two, and one. Round of applause, please.
Maliban sa paparating nilang anak ay more blessing din ito sa mag-asawa.
Three, two, and one. Round of applause, please. Congratulations.
Napakaganda at blooming na buntis si Maja at bagay sa kanya ang kanyang maternity dress na isinuot sa naturang grand opening. Samantala, pagkatapos ng grand opening, dumiretso naman ang mag-asawa sa isang shop para mamili ng iba pang gamit ng magiging anak nila na si Ramba.
Tapos, siya rin yung pwedeng maging, um, ano to? Toddler bed or sofa. Pero kailangan yung
Crib at stroller ang unang tiningnan ng mag-asawa. Makikita ang kanilang excitement na magiging mommy at daddy na sila.
daddy lang yung nagda-drive. Si baby nasa likod. Tapos hindi nyo alam na binuksan na pala niya yung box. Tignan mo siya. Pero para lang ma malaman mo na, ay, hindi ka na nakabuo.
Samantala, mapapanood naman natin ang mga behind the scene kapag nasa trabaho si Maja sa Imagination T V five.
Nasusunog na po ako eh!
Masayang samahan at kulitan sa kanyang mga co-host na sina Miles Ocampo at Chaimito Aguedan. Laging magkakapareha ang kulay ng kanilang mga kasuotan tuwing nag-host sila.
Kaya ba?
Sa sunod na video naman na ating mapapanood ay napaka-cute ng suot ni Maja Salvador na naka-pink siya.
Tuwing break time naman silang tatlo ay nagkakaroon ng bonding sa kulitan.
Hey.
Okay na, direct. Kaya pa.
May pimple ako, laki.
Hinayo.